Where does the Bible derive its authority? In a world saturated with information, where every voice clamors for our attention, how do we know what to trust? What source can we rely on for truth, guidance, and lasting meaning? For Christians, that source is the Bible. But why? What gives this collection of ancient writings such extraordinary authority? Is it just tradition, or is there something more? Ang Bibliya ay hindi nagmula sa awtoridad nito mula sa opinyon ng tao o kaugnayan sa kultura. Nagmula ito sa mismong katangian nito. Inaangkin ng Bibliya na ang mga salita nito ay mga salita ng Diyos na isinulat ng mga may-akda ng tao, ngunit sa huli ay kinasihan ng banal. Una, mga pag-angkin ng kasulatan. Ang Lumang Tipan ay umaalingawngaw sa ganito, ang sabi ng Panginoon, isang parirala na umaalingawngaw sa mga utos ng mga makalupang hari na humihingi ng ganap na pagsunod. Second, prophetic authority. Ang mga propeta ay hindi nag-alok ng mga opinyon lamang. Sila ay nagsalita ng may mismong awtoridad ng Diyos na humaharap sa matinding kahihinatnan kung ang kanilang mga salita ay hindi totoo. Third, pagkilala sa Lumang Tipan. Ang Lumang Tipan ay patuloy na nagpapakita ng mga sulatin nito bilang mismong mga salita ng Diyos, isang pag-angkin na pinagtibay ng Bagong Tipan. Ito ay hindi lamang isang banayad na mungkahi. Ito ay isang matapang at paulit-ulit na deklarasyon na ang Bibliya ay hindi lamang tungkol sa Diyos kundi mula sa Diyos. Now I know that some people find these claims difficult to accept. In a world that values reason and individual autonomy, the idea that a book can have absolute authority can seem unsettling. But consider this. If the Bible is truly God's word, then it must have ultimate authority. Otherwise, it's just another human opinion, no more, no more reliable than anything else. The Bible's authority isn't a sign of arrogance. It's a recognition of its divine origin. Kaya narito ang aking hamon sa inyo. Huwag lamang maniwala sa aking salita. Huwag lamang tanggapin kung ano ang sinasabi sa inyo. Hukayin ang mga kasulatan para sa inyong sarili. Hilingin sa Diyos na ihayag ang katotohanan sa inyo. At habang nagbabasa kayo, isaalang-alang ang mga tanong na ito. Ipinakikita ba ng Bibliya ang sarili nito bilang isang nagkakamaling dokumento ng tao o bilang mismong salita ng Diyos? Naniniwala ako na makikita ninyo na ang sagot ay malinaw. At sa sandaling makilala ninyo ang likas na awtoridad ng Bibliya, hindi na ninyo ito babasahin sa parehong paraan.
Second Timothy three sixteen to seventeen. All scripture is God-breathed and is useful for teaching, rebuking, correcting, and training in righteousness, so that the servant of God may be thoroughly equipped for every good work. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon.